Nagbabalik po ang iBalita Online. Makakasama po natin ngayon isang batang-batang professor po ng history. Siya po ay mula sa Philippine Historical Association at Bagong Kasaysayan Incorporated, Professor Xiao. Xiao ba? Xiao Chua.
Ciao.
Good evening sa'yo.
Magandang gabi po sa inyo at sa inyong lahat ng mga nanonood ngayong gabi.
Oo, you are 27 years old.
Opo.
At ang pinag-uusapan natin ay 25 taon ng issue, usapin, kontrobersya na hindi matuldukan-tuldukan. Anong tinuturo mo? 2 years lang ang ano. I mean, anong tinuturo mo about Marcos?
Ang tinuturo ko tungkol kay Marcos ay galing din sa mga pinag-aralan ko. Una, nagbasa ako. Nung bata ko, nagbabasa ako, nanonood ako ng mga dokumentaryo. Nakikipag-usap rin ako sa mga tao. At nagkaroon nga ako ng thesis nung masterado ko. Katatapos ko lang ng Masters in History at ito'y tungkol sa Maynila ni Imelda. So ang tinuturo ko ay batay rin sa salaysay sa akin ng mga tao at sa mga dokumento na nabasa ko.
Nung ito, naungkat na naman yung panukala na, ayan, ilibing na naman sa libingan ng mga bayani si Ferdinand Marcos, si Makoy. Alam mo naman ang tawag sa kanya yung Makoy.
Yeah, Makoy.
Eh, maraming umalma. Isa ka ba ron? Kasi may mga sinasabi ng mga nagtuturo ng history. Teka, parang nire-rewrite natin ang history, hindi tama yan.
Okay, medyo nung bata ako, sabi ko, bata pa rin ako, pero nung medyo bata ako, kasi una tong naungkat nung panahon ng Pangulong Joseph Estrada.
Bata ka pa rin. <laughs> Correct.
Nagsabi si Joseph Estrada nung uupo siyang Pangulo na ililibing na natin ang Pangulong Marcos sa libingan. Of course, maraming nagalit, kaya sabi, wag na lang, no?
Umurong.
Umurong. Ngayon, lumalabas na naman. Nung una itong inilabas ni Congressman Escudero, ay sabi ko, siguro nga, dapat na siyang ilibing. Ang aking pag-iisip nun ay technical. Merong limang batayan para ang isang tao ay ilibing sa libingan ng mga bayani. At ang libingan ng mga bayani ay isang sementeryo para sa limang kwalifikasyon na to. Isa lang ang kailangan. Medal of Valor awardee, si Marcos ay Medal of Valor.
Check.
Pangulo ng Republika ng Pilipinas, check.
Check.
Diba? World War II veteran, check.
Check.
Leader ng guerrilla, although questionable, pero okay na. Number 5, former Commander-in-Chief, Defense Minister and Flag Officer.
Check. Check.
Commander-in-Chief, check. So, technically, dapat siyang ilibing. At ang naiisip ko nun, questionable nga sa maraming tao na si Angelo Reyes ay
I was about to ask you that question. Oh.
nakalibing doon. At nakalibing siya doon. At nung pumunta ako doon, nakita ko yung Dignitaries Lounge, sabi ko, ito, corrupt ito. Ito, corrupt ito. Bakit nandito sila? Pero, they're entitled to it. Di ba? Pero may nangyari kasi, again, may nangyari lang nitong nakaraan, araw ng kagitingan. 2 days before that, nagkaroon ng seremonya sa Corregidor.
So, ang ibig mo sabihin, linawin ko lang, nung narinig mo yung unang panukala, sa technical na batayan, payag ka.
Medyo,
Payag ka.
oo, parang hindi, kasi hindi naman siya libingan talaga ng, kasi maraming bayani ang wala doon.
Oo.
No? Marami ring hindi bayani na naroon. So sabi ko, it's just, oo nga, it's just a cemetery for me at that time.
May mga wala ngang pangalan na bayani na nakalibing doon. Nameless heroes. Diba?
But when I heard the veteran, yung pinaka-leader ng Defenders of Bataan and Corregidor, siya yung pinaka-speaker noong nagkaroon ng commemoration sa Corregidor. Alam niyo, sa totoo lang, nadurog yung puso ko at biglang nabago yung isip ko. Bakit? Siya ay isang defender of Corregidor. Tapos nakita niya daw na may mga posters sa Camp Aguinaldo na nagsasabing may legacy of heroism, may legacy of love of country, may legacy of this and legacy of that. Si Pangulo Marcos, so dapat siyang malibing. Inisa-isa niyang winasak yung mga argumento na yon. So, yung mga argumento nga na, oo, lumaban siya sa Bataan bilang sundalo, pero huwag natin kakalimutan, bagamat hindi siya parte, hindi siya yung mismo nag-uutos na patayin niyo to, patayin niyo to, yung ginawa niyang militarization, over-militarization nung panahon na yon, ang siyang nagdulot na magkaroon ng mga human rights violations. Na 10,000 nga yung claimants. And after that, at marami pang hindi nagsusumbong. Maraming hindi rin nagreklamo. Pero 10,000 yung claimants ng hindi mo pwedeng sabihin na ano lang to, aberration, mga ano to, yung mga isolated cases, hindi pwedeng sabihin yun sa mga pamilya na nawala ng tatay, nawala ng nanay, dahil lumaban lang sila kay Marcos at hinuli sila ng militar. Number one.
Paano naman doon sa puntong sinasabi na ito raw ay pwedeng magbigay daan sa rekonsilyasyon, di ba?
Reconciliation. Okay, tama na.
Tama na raw. Eh, paulit-ulit na lang ito.
Oo nga, pero ang nakikita ko kasi dito, ang Panginoong Diyos din eh, nagpapatawad lang sa mga taong humihingi ng tawad at umaamin sa kanilang kasalanan. Ang sa akin lang, ano, mayroong mga pagkakamali ang Marcos administration na kailangan niyang ituwid at sabihin niya, oo, wala na siya eh. Yun, hindi natin na-extract yung confession na yon. So, hanging tayo doon. Meron siyang ano.
Pero 'di ba may kaso sa korte and they were granted yung financial compensation. Hindi ba sa tingin mo na yun ay tugon na? Parang ito na yung hustisya para sa kanila, nakamit na nila yon.
Ang aking kasing naging concern dito, tama yun, nakamit na nila, may closure na yung kanila. Kasi hindi naman pera yung usapin doon. Ang kailangan lang ma-recognize na human rights violations yung nangyari sa kanila. Pero I will not talk about corruption kasi hindi ko mapapatunayan yon. Pero Marcos, yun lang nasira ang mga institusyon nung kanyang, yun na lang eh, that one thing, nasira ang mga institusyon dahil sa kanyang martial law. For example, nawalan tayo ng tiwala sa military. Number two, nawala ang Kongreso, pinalitan niya ito ng rubber stamp na hindi mapagkatiwalaan ng bayan kasi parang nagsasabi lang sa kanya. Pangatlo, nagsasabi lang ng mga bagay na gusto niya. Pangatlo, yung Supreme Court noon ay inuutosan niya lang din. Naging rubber stamp Supreme Court. So yung pagkasira lang ng institusyon, parang mas malaking bagay yun kesa dun sa sabihin na nating paglaban niya sa Bataan at Corregidor. I don't want to be judgmental. Kinikilala ko lahat ng mabubuting ginawa ni Ferdinand Marcos. And in fact, yan ang point ng thesis ko. Ipakita ito. Pero Nakakalungkot lang isipin na pagka inilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani, anong ituturo ko sa bata? Kasi symbolic pala yung salitang bayani eh. Dahil ang pangalan niya, sana libingan na lang siya ng mga sundalo.
O libingan ng mga dating pangulo.
Pero dahil, Oh, dating pangulo. Pero kasi libingan siya ng mga bayani at napaka-loaded ng term nito.
Oo.
Ang bayani ang ideal. Ngayon, pagka nilibing natin si Marcos doon,
At may mga bayani tayong kinikilala na hindi naman doon nakalibing.
oo.
<laughs>
Yun nga, parang iniisip mo lang, paano kaya ituturo ang tungkol sa kabayanihan at magsasabi ang mga bata na, "Ma'am, bakit po si Marcos nakalibing sa libingan ng mga bayani? Eh, ito yung tinuturo ninyo."
Oh, yung mag-focus tayo doon sa mga tinuturuan mo. Itong henerasyon bang ito, may pakialam yung mga tinuturuan mo kung malibing ang isang Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani, may epekto ba ito sa kanilang buhay para sa hinaharap?
Maaaring wala, no, sa unang tingin. Pero meron kasi parang dinidefine natin ngayon, nire-redefine natin kung ano ba ang bayani. So, ibig sabihin, okay lang na tawaging bayani ang isang taong sumira sa mga institusyong Pilipino, no? Okay lang na tawaging bayani ang mga tao na hindi man sila nagturo na patayin mo to, pero pinabayaan nila yung mga taong gumawa ng mga atrocities na ito, no? Parang tatawagin ba nating bayani yon?
Pero sabi mo nga, loaded yung term na bayani, di ba? O di kung babalikan natin yung ibang bayani, pwede ka rin maraming punain. E di winawasak din natin yung salitang bayani.
No, pero ang makikita natin dito, marami sa mga bayani, for example, si Juan Luna, pinatay niya yung asawa niya, and so on and so forth. Maliliit na ano to eh, personal flaws. Mahirap na yung malaking epekto na nagkaroon ng malaking epekto sa bayan na nasira yung ating ekonomiya matapos ang EDSA Revolution, na hanggang ngayon nagre-recover tayo sa mga utang sa ibang bansa na hanggang ngayon ay binabayaran natin. So, yun lang. Sana alam natin na malas daw sa Pilipino na hindi ilibing ang isang tao. Pero baka naman pwedeng doon sa lugar na pwedeng dakilain ng Pangulong Marcos. Halimbawa, sa Ilocos, magkaroon ng isang shrine doon na pupuntahan pa ng mga tao, di ba? Pero kasi yun din, naiintindihan ko ang sentimiento ng marami kung bakit gusto nilang ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Pero ang ano ko lang doon, ang parang nakikita ko lang na parang magiging problema, mas marami ding tao na nakakaalam ng kwento na hindi siya bayani.
So sa madaling salita, balikan natin yung House Resolution number 1135. Ang intensyon nito ay magkaroon ng tinatawag na magnanimous act of closure. Sabi doon sa sinasabing issue na nag-divide sa lipunan. Ang tingin mo, lalo itong maghahati.
Lalong maghahati at lalong makakasira sa kultura natin sapagkat iniiba natin ang kahulugan ng salitang bayani. Oo, hindi perpekto ang ating mga bayani, pero hindi yung parang hindi nila gusto na sirain ang institusyon ng pangkalahatan. At yun kasi yung ginawa ng Pangulo. I'm sorry to say, ito'y nasa kasaysayan at ito'y nabasa ko sa libro at ito'y kinuwento sa akin ng mga tao na nakakausap ko, yun ang nangyari nung panahon na iyon.
Maraming salamat for your time.
Maraming salamat po.
Ay, mag-ano sana ako impersonation mo ni Marcos, pero wag na. <laughs> Professor Xiao Chua ng Philippine Historical Association at Bagong Kasaysayan Incorporated ang ating nakausap.
Wag na.
Magbabalik po ang iBalita Online.